Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Ang maghintay ng paglipas ng isang taon o three hundred sixty-five days ay napakatagal gawin. Paano pa kaya kung ang sitwasyon mo habang naghihintay ang paglipas ng mga araw ay makukonsiderang mala-impyerno? Si Jose Salvador Alvarenga ay ipinanganak sa Gareta Palmera sa El Salvador noong nineteen seventy-five. two thousand two sa edad na dalawampu't pito ay lumipat siya sa Mexico at nagtrabaho bilang isang mangingisda. Doon siya nahanas ng husto sa pagtatrabaho sa gitna ng karagatan, kaya wala na itong takot pa gaano man kalala ang kondisyon ng dagat kapag sila ay mangisda. Noong November seventeenth, twenty twelve, umalis siya mula sa maliit na nayon sa baybayin ng Costa Azul na nasa estado ng Chiapas, Mexico, kasama ang isang baguhan sa trabaho ng pangingisda. Ang layunin nila ay makakuha ng pating at iba pang mga malalaking isda. Ang bangka nila ay isang pitong metrong fiberglass skiff na may isang outboard motor. May dala silang ice box, pero walang malalaking kagamitan para sa malalimang paglalakbay, pero ganun pa man ay kampante si Jose na kaya nila ito. Hindi nga nagkamali si Jose at marami silang nahuling mga isda, pero makalipas ng ilang oras ay nagkaroon ng isang malakas na bagyo. Tumama ito sa kanilang lugar na pinaglalayagan at tumagal ito ng limang araw. Nasira ang motor at karamihan sa mga elektronikong gamit ng kanilang bangka. Dahil sa malubhang kondisyon ay kinailangan nilang itapon sa dagat ang halos limang daang kilo ng mga isda na kanilang nahuli para lamang mapagaan ang kanilang bangka. Dahil sa kulang-kulang ang kanilang mga dalang gamit kagaya ng anchor at nawalan pa sila ng komunikasyon, kung kaya't nagsimulan silang maanod papunta sa open sea. Matapos may report ang kanilang pagkawala ay kagad naman silang hinanap, pero dahil sa patuloy na sama ng panahon ay tumagal lamang ito ng ilang araw at itinigil na rin. Rason para maiwan silang walang katiyakan kung sila ba'y makikita pa. Habang sila'y nasa dagat, si Alvarenga ay nagsumikap na makaligtas sa mga kakaibang paraan. Kumain siya ng hilaw na isda, mga maliliit na ibon, pati na ang mga pagong sa dagat para siguradong makakasurvive siya. Uminom din siya ng tubig ulan kapag may bagyo at kung wala naman ay iniinom niya ang sarili niyang ihi para lamang maibsan ang kanyang uhaw. Ang kanyang kasama na si Ezekiel ay nawala na ng pag-asa mga apat na buwan matapos ang simula ng paglalakbay at tuluyan na itong sumuko dahil hindi niya kaya ang kanilang sitwasyon. Hindi sinubukang kainin ni Jose ang katawan ng kanyang kasamahan dahil ipinangako niya na hindi yon gagawin. Si Jose ay nagdanas din ng matinding pangungulila, pagod, takot at panahong naisip niyang sumuko at wakasan na ang sarili. Ngunit ayon sa kanya, hindi niya ito ginawa dahil sa kanyang pananampalataya.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay siyento porsyentong totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating F B page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Pagkaraan ng maraming buwan ay napansin niya ang mga container ship at iba pang barko, ngunit hindi niya nakuha ang kanilang atensyon hanggang sa inabot na siya ng sobra isang taong palutang-lutang sa gitna ng karagatan at hindi pa alam kung nasaang parte na siya ng mundo. Tumagal siya sa dagat ng tinatayang four hundred thirty-eight days bago siya nakarating sa isang maliit na pulo. Noong January thirty, twenty fourteen, si Jose ay napadpad sa pulo ng Tile Islet. Bahagi ito sa Marshall Island. Nasagip siya ng ilang lokal na residente at dinala sa ospital sa Majuro kung saan siya ginamot para sa matinding dehydration, anemia. Nagkaroon din siya ng phobia sa tubig at iba pang epekto ng kanyang karanasan. Pagkatapos ng ilang araw ay nanumbalik ng kanyang lakas at ibinalik na siya sa El Salvador. Ngunit ang kanyang karanasan ay nag-iwan ng matinding pagbabago sa kanyang sarili. Nagkaroon siya ng takot sa dagat at problema sa pagtulog. Ang kanyang pamilya na matagal nang iniisip na siya ay wala na ay lubos na natuwa nang malaman nilang siya ay buhay pa. May mga sumubok ding kwestiyonin ang eksaktong katotohanan ng kwento dahil sa kahabaan ng panahon at natatanging mga detalye. Pero noong twenty fifteen ay inilathala ang aklat na four hundred thirty-eight Days, An Extraordinary True Story of Survival at Sea na isinulat ni Jonathan Franklin na nagkwento ng karanasan ni Jose. Si Jose Alvarenga ang kauna-unahang dokumentadong tao na nanirahan sa maliit na bangka sa dagat ng mahigit sa isang taon at nakaligtas. Ipinapakita nito ang matinding lakas ng loob, pagnanais na mabuhay at pagiging handa sa pinakamahirap na kalagayan. Pinapaalala rin nito na ang kalikasan ay lubhang mapanganib, ngunit may mga taong humaharap dito at nakakabangon. Ikaw, kaya mo bang masurvive ang halos isang taong palutang-lutang sa gitna ng karagatan? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.